Sige, kain. Sige. Takaw. twenty-five kilos na to, oh. Takaw. Ito, humahabol. Ang ina nila, buntis. Sana tuloy-tuloy na. Na A I na ito eh. Oh. Ayan. Ito na lang yung pong baboy dito sa inaalagaan ko. Wala na mga baboy. Kasi, na pig. twenty-eight. twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one. Ano bang date ngayon? Ah, one month buntis na po pala ito. One month buntis na. One month buntis E I. Bale, ang pinapakain ko po dyan, kung gusto nyo malaman, mga sam-, yung bungkukan dito sa amin, San Fernando daw ang tawag dyan, yung mga dahon. Lagyan ko ng kuwan, yung mga kaning lamig. Ay, hindi, yung mga lugaw na tira dun sa kinukuhanan ko sa karinderya. Ayan. Tapos niluluto ko siya. Lagyan ko ng asin. Pag may molasses, lalagyan ko ng molasses yan. Para may vitamina din sila. Yan. Darak. Nilalagyan ko rin ng darak yan.
Kaso itong dalawang to ayaw ng darak to eh. Hindi kumakain ng darak. Nasanay sila ng mga luto-lutong gulay. Sa kanin, mga... Yung kanin nilalagay ko rito yung kan, lugaw na binlod. Yung maliliit na kanin. Hmm. Ayan. Yan na po yung alaga ko ngayon sa NOLD Park Backyard Farming. Yun na lang. Yung mga manok ko, nandiyan pa rin yung mga manok. O, ayan. Ayan. One month na to sa twenty. Mag one month na pala ito. Ayan. twenty-eight days na siya. Sana magtuloy-tuloy ito. First time ko pong mag-crossbreed ng native. Pure native sa crossbreed ko po yan. Titingnan ko ano maging resulta. Para mabilis lumaki. Kasi po ang nangyayari pag mga native, ang tagal ko pong inalagaan yan. Katulad nito, twenty-five kilos, ah, ten months na, ah, nine months, twenty-five kilos pa lang sila. O, hamakan niyo po yung one year kong pinapakain yan para lumaki. Magwa one year na sila sa May. Ayan pala yung laki nila. Kaya kung mag-aalaga ka po, yung sasabihin nila, ba't ganito pakain ko? Gulay, kanin lamig, mga kanin-kanin. Kasi kung papakainin po yan ng, uh, ng feeds, tataba yan ng tataba. Hindi maganda yung resulta ng katawan nila. Tapos lugi ka. Hindi ka rin lang naman, uh, hindi mo na mabibenta ng, dapat pa nag-feeds ka three months, four months, mabenta mo na. Oo. Kaya yan. Maganda po ito dahil tipid lang tayo sa pagkain. Kung ano lang yung bigay mo, kahit dahon, mabubuhay na yan eh. Madre de Agua. Binibigyan ko po yan ng merienda ng Madre de Agua. Yan po. Ito, subaybayan niyo po ito pag nanganak itong aking uh, inahin. Yung nanay nito, yung pinakananay nila namatay no pan ng nagka-virus dito sa lugar namin. Ayan, naulos, halos, halos naubos yung mga baboy dito. Ito lang yung mga natira. Uh-huh. Yan lang muna po. Bali, video lang po ng mga ginagawa dito araw-araw sa aking uh, backyard farming. Maraming pong salamat. Kung may mga comments po, matanong po kayo sa pag-aalaga nito, baka may maitulong po ako, mag-comment lang po kayo. So, thank you, God bless, and mabuhay.